Ayan na guys, ang ating lutong beef. Yan, hindi to beef kaldereta guys ha. Experiment ko lang ito guys. Ayan, nilagyan ko lang ito guys ng sangki, dahon ng laurel, itong red bell pepper, at meron ding patatas ito guys oh. At meron din itong maraming ginger or luya. Ayan, as, at nilagyan ko ito guys ng oyster sauce, Knorr seasoning, kunting brown sugar, ayan, at saka meron itong, ito oh, mahabang sili kasi gusto ng anak ko maanghang guys. Maanghang ang pagluto ng aking beef. So, ang timpla niya guys ay meron siyang kunting, at meron pala itong ano guys ha, hindi lemon ang ginamit ko guys, kundi pineapple juice para mabango. Para mas lalong sumarap siya guys. At napakasarap naman. Ayan, meron itong kunting manamis-tamis ito, kunti lang. Ayan, sus kalamig yun guys. Kahit anong ulam naman lutuin ko guys, talagang masarap. Ayan. Pag ako ang magluto, talagang napakasarap nito guys. Itong aking lutong beef. Ayan, pahubasin lang na, ako lang pahubasin gamay ang sabaw. Ayan. Tapos i-final ko na ang kanyang ano, ano guys, yung kanyang timpla ba. Ayan. So malambot na yung beef. Ayan. Ayan na ang ating beef guys. Nako, grabe ka aso oy. Malapit na siyang maluto guys. Pero malambot na ang karne guys. Ayan, malapit nitong maluto. Ayan oh. Napakabango niya guys, kahit nasa labas ka ng bahay, maamoy ito ninyong mga kapitbahay. Ayan, napakasarap talaga nito.